Pre, una ka pre, baka maano eh, oh.
Ano maano?
May ahas dyan sa loob eh, ano.
Ba?
Ba't marami pa bang ahas dito, pre?
Ito, lima na nahuli dito ahas.
Dito?
Oh, lima na.
Ba, ingat pala tayo, cute. Ikaw mauna, cute.
Oo.
Ikaw muna.
Ba, oo, sa kanyang ba? Pre, una ka.
Pag ang ahas naman hindi mo na nasasaktan, hindi ka na makakagatin nun eh.
Ano? Oo.
Ito, marami ng ahas dito, pare.
Ba, huwag kang matakot sa ahas, cute. Kaya mo, sige, pag nakita ko yung ahas, dadakmahin ko agad.
Pre, di ba meron kang ano?
Ano?
Peking ano, yung peking ahas, yung ano.
Ay, yung ginamit ko sa inyo dati.
Oo.
Bakit ang gagawin ba?
Eh, di ba ang tapang JR, di ba dadakmain daw yung ahas?
Pag hindi na natin datakmain talaga.
Oo. Yun.
Busy, busy.
Bisa mo, pre.
Kaya buhatin kahit may laman.
Oo, ba't marami pa bang, di ba tinanggal?
Oh, marami pa laman yan. So, yeah, mga idol, good morning na.
Ito ng tubig, pre, para sumulong, no?
Oo, tumaas na naman, oh, na.
Oo, nakasabotay, oh. Hanggang dito na lang to eh.
Oo nga, pre, ito na, malampas nga sa bota ko, oh.
Oo nga.
Buti nga ikaw, naka-jumper kayo na.
Oo, eh kami dalawa, oh.
Bota lang kami. Oh.
Sa atin, kahit nakabota.
<laughs> Ano ba, nakauwi din uli dito.
Oo.
<laughs> Ayun, hakot ang gagawin. <laughs>
Hakot.
Ayos ta, hanggang Pasko na ta.
Oo.
Ba, baka hindi Pasko, pre, baka bagong taon, may tubig pa to.
<laughs> Oo.
<laughs> Ang lalim eh, oh.
Pre, una ka, pre, baka maano eh, oh.
Ano maano?
May ahas dyan sa loob eh, ano.
Ba?
Ba't marami pa bang ahas dito, pre?
Oh, marami na nakuha dito. Lima na nahuli dito ahas.
Dito?
Oh, lima na. <laughs>
Ba, ingat pala tayo, cute. Ikaw mauna, cute.
Oo.
Ikaw muna.
Ba, oo, sa kanyang ba? Pre, una ka.
Ba, ayos kayo ah. Wala yan. Wala ahas dyan.
Wala, eh, limang ahas na nakukuha, wala. Wala lang yun.
Ba, oo. Wala dito niyan. Walang ahas dito. Ano yan?
Yung sa bagay, pag ang ahas naman hindi mo na nasasaktan, hindi ka na makakagatin nun eh.
Ano? Oo.
Oo. Sigurado, marami ng ahas dito, pare.
Ba, huwag kang matakot sa ahas, cute.
<laughs>
Kaya mo, sige, pag nakita ko yung ahas, dadakmahin ko agad.
Ay, daw, pre.
Oo.
Ang lakas ng loob mo.
Sige, dadakmahin ko, pre.
Sige, sige.
Papakita ko sa'yo.
Tara, dito tayo.
Tara, sa taas.
Hakot ang gagawin.
Pre, baka dyan mamugad yung ahas, ha, pre, ha?
Oo nga eh. Pero hindi yan, hindi yan.
Tingin mo ba?
Yan.
Pero dadakmain mo naman ha. Sabi mo ha.
Okay, sige, tara, una ka muna.
Oo, ikaw naman tigatigok kumain, oh.
Okay. Una na ako.
Much, much later.
Kami ahas dito, yo. Oh, ba, di, ingat-ingat ka. Kapit ka ng kapit, eh. Mamaya may ahas nga dyan, oh.
Bay, lima na nakuha. Sige, huwag kang mag-alala.
Ba, oh, sige, ah.
Pag may ahas, dadakmahin ko.
Baka maano, ah.
Pupulupot ko ba sa'yo?
Ba, populupot, ah.
Yun.
Baka mamaya pag nakakita ka, eh, takbo, ah.
Ano ba? Bababa ko na to, pre.
Ah, sige. Aanin ko lang itong mga gamit.
Okay, baba mo na yan. Baka mamaya, eh, meron, eh.
Ah, pre. Pre.
Ano?
Di ba meron kang ano?
Ano?
Peking ano, yung peking ahas, yung ano.
Ay, yung ginamit ko sa inyo dati.
Oo.
Bakit?
Nasaan na yun, pre?
Ano ba nakita yun? Bakit ang gagawin ba?
Eh, di ba ang tapang JR, di ba dadakmain daw yung ahas pag nakakita?
Ah. Ah.
Eh di, pag <laughs> ano, ay nang gagawin natin, may paprank natin si JR.
Ah, hindi na natin datakmain talaga.
Oo. Ngayon, nagkinuha ba? Silipin ko muna dito, teka lang.
Ito ba yun?
Wala pa, wala pa. Ano?
Maangas kayo na.
Oo, oh, angas ka. Wow. Mamaya takbo yun, tinan mo.
Ako ba gagawin? Ito lalagay.
Oh, sige, sige, pare. Dito na ako, tingnan ko muna dito, baka nagyayan eh.
Ayun, ayun.
Ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun.
Busy, busy.
Bisa mo, pre, para pagsampay.
Ba, hindi agad makakasampa yung baha eh.
Oo.
Mabagal yan.
Yari na.
Hindi na natin kung talaga dadakmay.
Oo, pre. Tingnan mo, ayun pa, ayun pa. Oh, nagkakamot pa ng ulo, ha. Mamaya iyak ka sa amin.
Dito.
Pasampa na yun, pare. Pasampa na. Tapos sisilipin ko lang, pare, nandito. Yes. Wala pa ba? Oh.
Sino mo?
Asan?
Papabuksan ko sa kanya.
Ah.
Para magbukas.
Ah.
Wow!
Talo! Pre, pre. Teka lang, teka lang. Pre. Diyan, oh. Tagal mo naman ba?
Ba, lalim ng tubig eh.
Oo. Tanggalin mo na sa bota mo. Abot din naman.
Ito, bubuhatin na ito yung Durabox.
Oo. Bubuhatin na yung Durabox eh.
Ano na?
Oo.
Ano una yung babae pa?
Hindi na.
Hindi, ito yung malaki.
Malaki muna. Ito, may nakakapag
Kaya lang, may laman pa yan.
Oo, tatanggalin.
Ha?
Kaya lang, may laman pa. Okay, kaya buhatin kahit may laman.
Oo, ba't marami pa bang... Di ba tinanggal?
Oh, marami pa laman yan.
Oh, sige, pag nakita ko yung tatakmahin ko agad.
Ala ko, tatakmain mo yung ahas.
Wala yan! Puta ka.
Ala na, dadakmain na.
Hindi nga, pre.
Oo, sabi ko na mo, tatakmain mo.